Daming tao sa gabi, oh. Yun. At nandito na nga sa Twin Tower, Kuala Lumpur.
Eto nga't nagmamasid-masid nga lang ako dito sa sobrang dami ng tao. At eto nga't narating ko na ang pinakamataas na dalawang tower sa buong mundo. Ang K L C C Petronas. Ayan. At tingin-tingin nga lang sa paligid at syempre, at syempre para safe tayo. Ganito pala talaga dito sa gabi at talagang napakaraming tao. Syempre hindi mainit. At nakikita ko nga sa mga video ng mga vlogger na napunta dito. Ayun, ay talagang gandang-ganda nga naman sila eh.
Yun, ganyan kaganda ang Twin Tower sa gabi. <laughs> Panalo. Narating rin kita. Oh, di ba? Ang pinakamataas na Twin Tower sa buong mundo.
At alam niyo po ba na napakasaya ko pag narating ko yung isang lugar na gusto kong mapuntahan?
Yun, nandito na nga tayo sa Kuala Lumpur, Malaysia. At nandito tayo ngayon sa pinakamataas na tower. Dalawang tower, Twin Tower dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. Right.
At hindi ka naman talaga magsasawang pagmasdan. Ay kang gandahan naman ng paligid dito sa Kuala Lumpur. Talagang napakaganda.
So Jim. Alright, sulit. Sulit, Sir George.
At nagkatanungan na nga at kung saan sunod pupunta. At habang pinagmamasdan ko nga itong Twin Tower na to ay talaga namang nakakabighani at napakaganda nga naman. At eto na nga't kami naglakad kasama ang aking mga kaibigan at pupuntahan daw namin yung kaliskis ng isda dito na may kulay ng Malaysia. As in flag ng Malaysia. At ayun nga, napakalinis ng daan sa highway. Ayun, at natanaw ko na nga yung sinasabi nila na kakulay ng flag ng Malaysia. At sa parteng kaliwa nito ay dito mo makikita ang kagandahan pa rin ng Twin Tower. Ayan na nga po pala yung nag-iiba ang kulay na tinatawag <laughs> nila, sabi ng mga tropa ay kaliskis daw ng isda. At ayan nga ang mga tropa, ayan, tamang relax lang. At nandito na nga kami, pinasok nga namin ang Soria Mall at makikita mo yung Petronas, ayan yung F one. At eto nga po yung Soria Mall K L C C dito sa Kuala Lumpur, Malaysia. At kaya naman kami pumunta dito ay upang masaksihan itong kagandahan.
Water display dito sa likod ng K L C C. Ayan nga po't nagsisimula na ng kami dumating at papanoorin na lang po namin. Ay, at totoo po niyan ay may songs po talaga yan. Ay kaso nga lang ay tinanggal ko kasi siguradong copyright claim tayo nito. At napansin ko nga po dito ay parang nasa Singapore din kami. Kagaya nung kami nagpunta ng Singapore ay nanood rin kami ng water display doon. At ito nga po pala ay may oras din at nagsisimula ng bandang alas nuwebe ng gabi. Ayan nga po't nag-unti-unti nang nagdadami ang mga tao. At mamaya-maya nga po ay siksikan na rin po dyan. Kaya nga po naman kami ay pumesto na agad para makapag-video-video. At talagang sinulit na nga rin po namin ang pagkakataon na ito bago kami umuwi na sa aming bahay sa mismong tinitirahan namin sa Johor, Malaysia. Ay kahit ikaw ba naman po ay talaga naman sa layo ng biyahe. Ay kulang nga po ay nasa limang oras ang biyahe namin sa bus. At kung mag-e-aeroplano naman po kami ay napakabilis. forty-five minutes lang po ay nandito na kami sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ay kaso nga lang po ay yun nga lang, syempre iba ang bayad pag sa airplane. At ang kagandahan naman po pag nakasakay kayo ng bus ay syempre mapapagmasdan mo yung mga nadadaanan natin lugar ng Malaysia. At mai-enjoy mo ang biyahe. Ayun nga lang ay talagang tiis inip na lang para lang makarating sa iyong papupuntahan at gusto mong marating, diba? Ang kagandahan nga po nitong lakad namin ito ay nagkasabay-sabay kami ng leave ng aking mga kaibigan. Kaya't may pagkakataon kami na gumala ngayon dito sa Kuala Lumpur. At lagi rin naman kami nasa Singapore at marami nga rin po nagsasabi, aba, itong mga tay, nagja-Jollibee lang ay sa Singapore pa. Ah, diba? Siyempre, pagpunta po namin ng Singapore ay kasama na rin ang pasyal. Kaya naman kami lagi nasa Singapore ay napakalapit din naman sa amin nga. Sabi ko nga po sa inyo ay nasa isang oras lang po ang biyahe, nasa Singapore na kami. Sa lapit ng lugar namin sa Singapore. Ay pag dito nga po sa Kuala Lumpur ay napakalayo po ng biyahe. Kaya nga po talaga kami maglilib ng mga ilang araw para lang makapasyal dito. At ang schedule nga po namin mga magkakaibigan ay iba-iba na rin po. Kaya napakahirap rin po minsan maglib kasi hindi kami nagkakasabay ng schedule. At kaya nga po naman pag may pagkakataon ay hala bera, sige gala. Huwag sayangin ang pagkakataon, igala natin at sayang nga. At minsan nga lang ito. At pag tayo nakauwi nga ng Pinas ay talagang mahirap na sigurong pumunta ulit ng ibang bansa. At ganito nga lang po kasimple ang kwento namin dito sa Malaysia. At ang akala nga po ng iba ay pagala-gala, ganun. Pero bukod sa lahat po ay talagang Kayod marino din po kami dito at talagang nagkakataon lang at may pagkakataon na kami makagala. Kaya nilulubos-lubos po namin. Kaya naman po ako'y lubos na nagpapasalamat po sa mga sumusuporta sa video ko na to. At ito po ay simpleng ano rin namin, uh, remembrance sa mga gala namin dito sa Malaysia. At sa mga nagpapadala po ng star, maraming salamat po sa inyong suporta. At sinisiguro ko sa mga O F W na nanonood dito na sigurado nararamdaman nyo rin to at nagagawa nyo rin to tuwing rest day kayo. Ayun yung pagkakataon na makagala kayo at makapag-unwind, pampalipas stress ika nga, pampalipas oras at para makalimot kahit saglit sa mga pinoproblema at makalimot sa mga isipin ika nga. So ayun po, maraming salamat po ulit sa inyong panonood. God bless.